Hi, Maestro! Andyan ka pala!
Ah, kanina pa nga kita hinihintay rito, Cordapia. At sa ating mga subscriber at manonood, magandang araw po. At Cordapia, September na.
Opo, Maestro, September na nga po at paparating na po ang taong twenty twenty-four. Yun pong taon-taon nating ginagawa, Maestro. Tinatalakay mo yung kapalaran ng labing dalawang animal sign.
Abuti napaalala mo yan, Cordapia. Ngayong September, at siyempre November, October, November, December, ang buong buwan na yan ng mga ber month, Cordapia, ay tatalakayin natin ang PREDIKSYON twenty twenty-four.
Opo.
Ibig sabihin ay malalaman nila ang kapalarang naghihintay sa kanila sa susunod na taong twenty twenty-four na Wood Dragon.
Opo. Yes, Maestro. At kailan man po magsisimula ang year ng Wood Dragon?
Itong twenty twenty-four ay Wood Dragon dahil nung nakaraang twenty twenty-three, Cordapia, tatandaan mo ha, Black Water Rabbit ang year twenty twenty-three.
Opo.
At itong twenty twenty-four ay mas maganda ang magiging kapalaran natin dahil nung nakaraan eh, Black Water Rabbit, medyo tunaw ang buhay kasi tubig. Pero ngayong Wood Dragon, Spring Festival din to, Cordapia, ay magkakaroon ng tagsibol.
Opo.
Alam mo naman ang wood, kasama sa mga elementong wood ay ang mga halaman, punong kahoy, at lahat ng kulay berde na nakikita sa mundo.
Mm.
Ibig sabihin, Cordapia, higit na mas magiging masagana at mas magiging maligaya at maunlad sa lahat ng aspeto ng buhay ang taong Wood Dragon. At bukod sa wood na elementong iiral, alam naman natin sa Chinese astrology, ang dragon ang isa sa pinaka-auspicious o mapalad na animal sign. Kaya asahan na sa twenty twenty-four ay magiging maunlad at maligaya ang buhay ng bawat isa. Ngayon, sa tinatanong mo, Cordapia, kailan magsisimula?
Opo. Yes po.
Ang Wood Dragon ay magsisimula sa February tenth, twenty twenty-four at matatapos sa January twenty-eighth, twenty twenty-five. Muli ulitin natin na ang year twenty twenty-three ay Rabbit. Kaya ang year twenty twenty-four ay Dragon. Magkakasunod yan. Pero mabalik tayo sa Wood Rataka, Cordapia.
Ano po yun, Maestro?
Bakit paiba-iba ang petsa ng Chinese New Year kung ikukumpara sa Catholic New Year o bagong taon ng mga taga-Western? At yung kalendaryo natin ay nakapattern sa Europe.
Yes nga po. Bakit nga po ba, Maestro?
Dahil dyan nagsimula ang sibilisasyon sa Greek at pagkatapos ay sinakop ng Roman Empire. Kaya naging Julian calendar na under ng Kristiyano. At pagkatapos ng Julian calendar ay naging Gregorian calendar. Yan ang ating New Year ay nakabase sa solar system. Alam mo ba yung solar system?
O ano po yun, Maestro?
Solar, ibig sabihin ay yung araw ang pinagbabasihan. Kaya nakapix yung pagbilang natin ng bagong taon. Pero sa mga silangan o sa mga spiritual na bansa at mga taga-Oriental, Cordapia sa madaling salita, ay nagbabase sila sa galaw ng buwan o new moon. Ang tawag dito ay lunar calendar. Kaya taon-taon, dahil naiiba ang pasok ng new moon, halimbawa nga ngayong twenty twenty-four, ang new moon ay magsisimula sa February ten.
Opo.
Kaya dyan natapat ang Chinese New Year. Tuwing bagong buwan ay doon nagkakaroon ng malawakang festival. At sa February ten, Cordapia, yan ang tinatawag ding Spring Festival.
Wow, maganda po yun ah. At saka bagong-bago, spring po, tagsibol.
Tama, tagsibol na sinabayan pa ng napakapalad na elementong wood o halaman o kahoy at kinumbinasyonan, tulad ng nasabi na natin, ng napakapalad at napakaswerte ring animal sign na dragon na sumisimboliko ng magandang kapalaran, authority, power, swerte at kasaganaan. Malalaman ng twelve animal sign ngayon sa Prediction twenty twenty-four ang kanilang kapalaran hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang ibang swerteng darating sa twelve animal sign ngayong taong twenty twenty-four ng Wood Dragon. Kaya basahin mo na, Cordapia, ang magiging kapalaran ng dragon sa taong twenty twenty-four.
Yes, Maestro! Dragon. Silang isinilang noong taong nineteen twenty-eight, nineteen forty, nineteen fifty-two, nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, two thousand, two thousand twelve at sa darating na two thousand twenty-four.
Ang year twenty twenty-four ay siya ring taon ng Wood Dragon. Ito ang sarili mong taon. Sa panahong ito ng iyong buhay, bagamat hindi mapapasayo ang lahat ng inaasahan mo, ngunit ang ibibigay sa iyo ng langit ay higit pa sa inaasam-asam mo. Sa kalagitnaan ng taon, makakatanggap ka ng makapal na halaga ng salapi at mas maganda pang lalo ang iyong karir. Ligaya at sarap na may kaugnayan sa relasyon at pag-ibig ay iyo ring aanihin. Hindi lang ikaw ang mapapasaya at makikinabang, kundi ang buong pamilya mo. At ganun din ang iba pang mga taong malalapit sa puso mo ay makikinabang ng husto sa mga biyayang matatanggap mo sa taong ito ng Wood Dragon. Mapalad na kulay ang red at crystal green. Maswerteng numero three, eighteen, twenty-three, thirty-one, forty at forty-five.
Snake o ahas. Silang isinilang noong taong nineteen twenty-nine, nineteen forty-one, nineteen fifty-three, nineteen sixty-five, nineteen seventy-seven, nineteen eighty-nine, two thousand one, two thousand thirteen at sa darating na twenty twenty-five. Namili ang langit kung sino ang unang ililista sa pagkakalooban ng magandang kapalaran sa taong ito ng Wood Dragon. Ang hindi mo alam, dahil sa iyong likas na kabaitan at hilig na tumulong sa iyong kapwa, lalo na sa mga nangangailangan, ikaw ay isa sa mga mapalad na napili. Magalak ka at magsaya dahil sa pagbungad na pagbungad pa lang ng twenty twenty-four. Tatanggapin mo na ang iyong premyo. Magsisimula nang dumating sa buhay mo ang kakaibang mga swerte at magagandang kapalaran na hindi mo inaasahan, lalo na sa larangan ng pag-ibig at material na bagay. Mapalad na kulay ang yellow at mint green. Maswerteng numero six, fifteen, seventeen, twenty-seven, thirty-six at forty-three.
Horse o kabayo. Silang isinilang noong taong nineteen thirty, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, nineteen ninety, two thousand two, two thousand fourteen at sa darating na two thousand twenty-six. Minsan umaasa tayo ng sakto lang, pero higit sa sakto ang pinagkakaloob sa atin ng Maykapal. Ganon din ang magaganap sa iyong kapalaran sa taong ito ng Wood Dragon. Sa ayaw at sa gusto mo, dahil natuwa sa iyo ang kapalaran, pagkakalooban ka ng langit na mga biyaya na higit sa iyong pangangailangan. Magpasalamat ka sa mga biyayang ito sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan. Inuutusan ka na ang dapat na unahin mong tulungan ay ang mga taong malalapit sa puso mo, lalo na ang iyong mga kapamilya at kamag-anak. Kapag ganyan ka, lalo pang pag-ibayuhin ng nasa itaas ang ipagkakaloob sa iyo ng mga swerte at magandang kapalaran na sunod-sunod na magdadatingan sa second quarter ng taong twenty twenty-four. Mapalad na kulay ang lilac at maroon. Maswerteng numero five, seventeen, twenty-three, thirty-five, thirty-eight at forty-four.
Goat o kambing, at maaari ding tawaging sheep o tupa. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-one, nineteen forty-three, nineteen fifty-five, nineteen sixty-seven, nineteen seventy-nine, nineteen ninety-one, two thousand three, two thousand fifteen at sa darating na twenty twenty-seven. Oo, may mga sablay at maling nangyari nitong nakaraang taong twenty twenty-three. Ngunit iba na ang kamada ng mga baraha ng kapalaran sa taong ito ng Wood Dragon. Kaya hindi ka na dapat pang mag-alala at malungkot. Sinagot na ng nasa itaas ang iyong dalangin at agad na inayos ang mga pangyayari. Isa-isa na nga papagandahin ng langit ang iyong kapalaran. Kaya nga sa taong ito ng Wood Dragon, gugulatin ka ng tadhana.
Ang lahat ng mga kapalpakan at pagkakamali ay ito pa ang magdadala sa iyo ng mas marami pang swerte at malalaking pag-unlad sa larangan ng salapi at material na bagay. Mapalad na kulay ang orange at silver. Maswerteng numero seven, nineteen, twenty-five, twenty-eight, thirty-five at forty-three.
Monkey o unggoy. Silang isinilang sa taong nineteen thirty-two, nineteen forty-four, nineteen fifty-six, nineteen sixty-eight, nineteen eighty, nineteen ninety-two, two thousand four, two thousand sixteen at sa darating na two thousand twenty-eight. Sa taong ito ng Wood Dragon, lalakas ang pang-akit mo. Maakit mo ang iba't ibang klase ng nilalang at sila ay mahalina sa'yo. Darami ang iyong magiging kaibigan at marami rin ang makikisawsaw sa iyong buhay. Mag-ingat ka dahil pati na rin ang mga scammer at manloloko ay maaaring maakit mo. Kilatisin mong mabuti ang mga taong mabibighani at didikit sa'yo upang hindi ka mapahamak. Ngunit sa lahat ng ito, maakit mo rin ang swerte at magagandang kapalaran ay mahumaling sa'yo, lalo na ang mga swerteng may kaugnayan sa damdamin, salapi at material na bagay. Madaragdagan ang iyong income at magiging maligaya ka sa pag-ibig at pakikipagrelasyon. Mapalad na kulay ang pink at gold. Maswerteng numero four, eight, twenty-two, twenty-six, thirty-one at forty.
Rooster o Tandang. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-three, nineteen forty-five, nineteen fifty-seven, nineteen sixty-nine, nineteen eighty-one, nineteen ninety-three, twenty oh five, twenty seventeen, at sa darating na twenty twenty-nine.
Huwag na huwag kang mag-alinlangan sa lahat ng binabalak mo sa taong ito ng twenty twenty-four. Dahil ang mga elementong umiiral ang nagpasya na kahit anuman ang binabalak at gagawin mo sa buong taong ito ay siguradong kakampi mo ang nasa itaas. Isipin mo, sino ba naman ang mabibigo at mapapahamak kung ang kakampi niya ay ang mismong langit? Kaya ituloy mo lang nang ituloy ang iyong mga plano at mga hinahangad. Kahit mag-alinlangan ka pa, ang langit na mismo ang magpapatupad ng lahat ng balak mo. Kaya naman, tiyak na ang iyong tagumpay sa buong taong ito ng Wood Dragon. Mapalad na kulay ang green at violet. Maswerteng numero one, thirteen, nineteen, twenty-eight, thirty-seven at forty-four.
Dog o aso, silang isinilang mula nineteen thirty-four, nineteen forty-six, nineteen fifty-eight, nineteen seventy, nineteen eighty-two, nineteen ninety-four, two thousand six, two thousand eighteen at sa darating na two thousand thirty. Sa Year of Wood Dragon, wag na wag mong sasayangin ang pagkakataon mong maging bahagi ng buhay ang mga taong sikat at magagaling. Sila ang kusang lalapit sa'yo. Kaya dapat mo silang mapakinabangan. Gamitin mo sila ng lubos at ayon sa iyong pangangailangan, sa material, sa damdamin o kung saan man mo sila pwedeng pakinabangan. Huwag kang mahiya o mag-alala dahil ang mga taong ito ay nag-anyong anghel na sinugo at sadyang hinulog talaga ng langit para tulungan at alalayan ka sa lahat ng aspeto na iyong buhay sa buong taong ito ng twenty twenty-four. Mapalad na kulay ang black and white. Maswerteng numero five, eighteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-two at forty-five.
Boar o baboy. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-five, nineteen forty-seven, nineteen fifty-nine, nineteen seventy-one, nineteen eighty-three, nineteen ninety-five, two thousand seven, two thousand nineteen at sa darating na twenty thirty-one. Sa taong ito ng twenty twenty-four, Mababaligtad ang mundo. Ang mga naninira at mga umiintriga sa iyo ang mamalasin at isa-isang mapapahamak. Habang ikaw tulad ng dati ay patuloy pa ring aalagaan at iaangat ng nasa itaas. Kaya patuloy kang suswertihin, lalo na sa aspetong pangmateryal na bagay at sa salapi. Habang sa pag-ibig ay ubod ng gara din ng kaganapan. Ang maliit at simpleng ligaya ay biglang lalaki ng lalaki at ubod ng ligaya talaga na mauwi sa nakapananabik na tagpo at masasarap na romansa. Mapalad na kulay ang pink at burgundy. Maswerteng numero three, nine, thirteen, nineteen, twenty-seven at thirty-three.
Rat o daga. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-six, nineteen forty-eight, nineteen sixty, nineteen seventy-two, nineteen eighty-four, nineteen ninety-six, two thousand eight, two thousand twenty at sa darating na two thousand thirty-two. Sa taong ito ng twenty twenty-four, sobrang aalagaan at mamahalin ka ng langit. Kaya nga kung ang iba ay labis na naghihirap at nagpupursige sa kanilang buhay, ang sayo ay kakaibang biyaya ang ipagkakaloob. Kaya naman sa totoo lang, sa taong ito ng Wood Dragon, kahit hindi ka kumilos, kikilos ang langit para sa iyo. Bibigyan ka ng makulay at maligayang mga araw, higit lalo sa larangan ng karir, salapi, paglalakbay at pag-ibig. Magpasalamat kang lagi dahil sa bawat pagpapasalamat na iyong gagawin, ito ay may katumbas pa uli na dagdag pang swerte, mas mabunga at masitik na magagandang kapalaran. Mapalad na kulay ang blue at green. Maswerteng numero one, fourteen, twenty, thirty-two, thirty-seven at forty-two.
Ox o baka. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-seven, nineteen forty-nine, nineteen sixty-one, nineteen seventy-three, nineteen eighty-five, nineteen ninety-seven, two thousand nine, twenty twenty-one at sa darating na twenty thirty-three.
Ang ipo-ipo ay tinatangay ang mga nasa ibaba paitaas. Sa taong ito ng Wood Dragon, ganun din ang mangyayari sa iyong kapalaran. Tatangayin ka ng swerte at buenas paitaas. Kahit gusto kang ibagsak ng mga taong lihim na naiinggit at lihim na naninira sa iyo, mamamangha sila. Suswertihin ka pa rin ng suswertihin sa larangan ng salapi at material na bagay hanggang sa itaas ka ng husto ng langit sa pedestal ng dambuhalang pagyaman. Mapalad na kulay ang yellow at green. Maswerteng numero seven, nineteen, twenty-five, thirty-one, thirty-five at forty-three.
Tiger o tigre. Silang isinilang noong taong nineteen thirty-eight, nineteen fifty, nineteen sixty-two, nineteen seventy-four, nineteen eighty-six, nineteen ninety-eight, two thousand ten, two thousand twenty-two, at sa darating na two thousand thirty-four. Sa taong ito ng two thousand twenty-four, tatanungin ka ng langit, bakit malungkot ang beshi ko? Dahil nakita kang nalulungkot, pasasayahin ka ng langit. Sa sandali na nakadarama ka ng lungkot, biglang mapapangiti ang iyong mga labi sa galak at ikaw ay agad ring suswertihin. Kaya nga habang may ngiti sa iyong labi at kakaibang saya sa iyong pagmumuka sa buong ito ng taong ito ng Wood Dragon, dahil sa kakaibang saya at sa taglay mong ganda na ipinagkaloob sa iyo ng langit, hihigupin nito ang magagandang kapalaran, pati na rin ang makakapal na halaga ng salapi at masasayang karanasan sa pag-ibig. Mapalad na kulay ang lilac at orange. Maswerteng numero six, eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-nine at forty-four.
Rabbit o kuneho. Silang isinilang noong taong nineteen twenty-seven, nineteen thirty-nine, nineteen fifty-one, nineteen sixty-three, nineteen seventy-five, nineteen eighty-seven, nineteen ninety-nine, twenty thousand, twenty eleven, twenty twenty-three at sa darating na twenty thirty-five. Sa taong ito ng twenty twenty-four, kahit wala sa plano mo ngayon, Ngayon pa lang, ihanda mo na ang mga dadalhing gamit para sa isang malayuang paglalakbay. Sa malayong lugar, bibigyan ka ng magagandang kapalaran ng langit bukod sa pag-angat ng karir at maunlad na kabuhayan. Sa malayong lugar, makakasumpong ka ng tiwasay, enjoy at parelax-relax na karanasan na magiging daan upang ma-recharge ang iyong inner self. Kapag na-recharge na ang iyong kaluluwa, dagdag na swerte at magagandang kapalaran ang ipagkakaloob at idadagdag pa sa iyo ng langit hanggang sa isa-isa nang matupad ang lahat ng mga ambisyon at pangarap mo sa buhay na magsisimulang mangyari sa second quarter ng taong ito ng Wood Dragon. Mapalad na kulay ang green at silver. Maswerteng numero four, twelve, twenty-four, thirty-four, thirty-seven at forty-two. Maraming salamat po sa nanonood ng YouTube video ni Maestro Honorio Ong at sa nanonood ng ating YouTube channel. Sa mga subscriber, maraming salamat po. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo dahil mula ngayong buwan ng September ay tatalakayin natin ang PREDIKSYON twenty twenty-four. Kaya habang nanonood sila, Cordapia ay may dapat silang gawin.
Yes, Maestro, patuloy lang pong mag-subscribe, mag-share, mag-like at mag-comment po sa YouTube channel ni Maestro Honorio Ong.
Sa susunod na YouTube video sa PREDIKSYON twenty twenty-four, tatalakayin na natin, Cordapia, ang specific na mangyayari sa twelve animal sign.
Opo.
Magsisimula tayo sa dragon at pagkatapos ng dragon, dahil yun ang year ng twenty twenty-four, ay lilipat naman tayo sa snake hanggang makarating tayo sa rabbit. Yang labing dalawang zodiac sign na yan o animal sign, malalaman ninyo ang inyong kapalarang naghihintay sa inyo sa darating na year twenty twenty-four. Kaya magkita-kita tayong muli sa susunod na YouTube video ni Maestro Honorio Ong para sa Swerteng Prediksyon twenty twenty-four, Year of the Wood Dragon.
Swerteng PREDIKSYON twenty twenty-four, Year of the Wood Dragon. Salamat po!